Tali na muna. Mamaya, teka lang ha. Sandali. Bubuhulan ko pa ng isa ha. Huwag malikot. Tulad kay Kuya Mateo. Visible na kasi yung ilalim eh. Lang ha. Yan, sumama yung isa. Malikot. 1, 2, 3. Ayaw. Isa pa. Hindi ko. Alisin mo yung kamay mo. Kasi, alisin mo. Malikot. Huwag malikot. Sinabing huwag malikot. Kaya bubuhulan pa natin ng isa. Huwag malikot. Sinabing huwag malikot, huwag malikot. Tapang ka. Oh, huwag malikot! Ay, siya. Hindi na naman. Mawawala na naman sa buhol yan. Oh, 1. Yan natin. 2, 3. <laughs>
Dok, akin nga, tinapa. MGT. Dok. J. J.
Ah! Alagayin ko muna yan!
Kasi malamig na tubig.
Alagayin!